Good day po sa ating lahat, mga kapatid. Ito po si Baking. Ito po yung mahal kong alaga na special po ito kasi lumagpas po ito sa number of days sa incubator at napisa pa po. So ibabahagi ko lang sa inyo, mga kapatid, na yung mga laying feeds ay nakakapagpaitlog po talaga sa mga pabo kahit walang lalaki. Ang katunayan, itong si Baking, ayan, hindi pa po ito nakastahan pero kahapon nang pumunta ko dito sa hapon, nang magpakain ako sa kanya, kita nyo naman, ito po yung kanyang itlog, oh. Ang pinagtaka ko lang kasi may atit kuya na po ito doon sa kabilang kulungan. Hindi pa po nag-itlog kanyang mga ate doon at matanda po yun ng mahigit sa isang buwan kumpara sa kanya. Pero siya ay nakapag-itlog. <laughs> Ang liit oh, parang itlog ng manok. Grabe, no? Hindi po siya nakastahan tapos nag-itlog ng dahil sa pagkain ng feeds. Kasi ang action plan ko kasi nung nakaraang mga buwan, 2 buwan, wala po akong masyadong kolektang itlog. Ayun, nagpapakain po ako sa aking mga breeder ng hinahagisan ko po sila ng Integra 4000. Ayan, so naging gano'n na rin si Baking. Yung mga mix na pagkain ko na ginagawa, yung mga lantang prutas, tapos bagaso, ito ang kinakain ni Baking. Tapos yung isang pakainan niya, nilalagyan ko ng Integra 4000. Kaya ang nangyari ito, may itlog na po si Baking. Tapos yung kanyang ate, walang itlog. Ay, kabugoy jud nimo, Baking. Ay, nag-itlog naman ka imong ate, wa pa itlog. Sige, mabuak na imong itlog. Pero hindi po ito mapipisa, mga kapatid. Kasi nga, hindi ito nakastahan. Grabe si Baking, oh, nagpakasta na. Maganda kasi ang pagkain na kanyang kinakain. Special kasi itong alaga, mahal ko ito. Kaya ganun yung nangyari. Yan po, ibinahagi ko lang sa inyo, mga kapatid, yung nangyari kay Baking na nag-itlog na po yung aking alaga. Titingnan ko lang sa history kung nakalimutan ko na kasi kung anong buwan, anong petsa ito napisa sa incubator itong si Baking. I-check ko lang mamaya. Bugoy kay kabaking. Love love ni Daddy yan. Itong si Baking. Hindi ko na masyado itong nakakarga, mga kapatid, kasi busy rin ako eh. Kaya malambing talaga naman itong pabo na ito eh. Baking, no? So, ayan muna. That's all for this video. Thank you.